Audio Jungle.
Isinagawa ng Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D O ang kanilang taunang pamamahagi ng mga skill book at bag sa mga kabataang naka-enroll sa Child Development Centers o C D Cs ng iba't ibang barangay sa ating bayan. Tinatayang higit sa tatlong libong mga bata ang makatatanggap ng mga kaloob na ito. Stray Pets No More, kababayan! Ginanap sa J F D Stadium ang kauna-unahang libreng pagkakapon para sa mga alagang aso't pusa ng ating mga kababayan. Sa pagtutulungan ng ating Animal Welfare Officer at ng Biyaya Animal Care Philippines, umabot ng isang daan ang kabuuang bilang ng mga aso't pusang nakapon ng libre. Layunin ng programang ito na palakasin ang kamalayan ng publiko sa pagkakapon bilang solusyon sa ating suliranin sa lumalaking populasyon ng mga ligaw na aso't pusa sa ating komunidad. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkaroon ng pagtitipon-tipon ang mga Sangguniang Kabataan chairpersons ng iba't ibang barangay sa ating bayan kasama sina Mayor Omi Rivera, ilang miyembro ng Sangguniang Bayan at ang ating Local Youth Development Officer sa Sangguniang Bayan Session Hall kung saan nagkaroon ng talakayan ukol sa mga programang nakatuon sa pagpapalakas ng hanay ng mga kabataan sa ating bayan. Alinsunod sa Centenarian Act of twenty sixteen ng D S W D at ng ating Municipal Ordinance Number forty-one Series of twenty sixteen, hinandugan ng cash gift at Certificate of Recognition ng ating pamahalaang bayan si Binibining Felicidad Diaz, isang centenarian mula sa Barangay Santa Ana na dating nagsilbing guro at punong guro sa mga paaralan sa ating bayan. Bilang pakikiisa sa selebrasyon ng Pambansang Buwan ng Sining, nakipagtulungan ang ating pamahalaang bayan sa pamamagitan ng Tourism Office sa San Mateo Artists Guild at mula ikadalawampu hanggang ikadalawamput walo ng Pebrero ay matagumpay na idinaos ang San Mateo Artists Guild Grand Exhibition, Collage Making Workshop and Competition at Art Friday Live Sketching Session. Tunay nga namang dito sa San Mateo, pag-ibig sa ating kultura, ating pagyayamanin at pasisikatin. Sa ating selebrasyon ng National Dental Health Month na may temang Ibigin ang Bibig sa Bibig na Malusog at Alaga, Masustansyang Pagkain, Enjoy Hanggang Pagtanda, nagsagawa ng oral health programs para sa mga mag-aaral, bata, P W Ds, senior citizens at pregnant women ang Municipal Health Office o M H O. Hatid nito ay libreng dental services sa ating mga kababayan gaya ng fluoride application, oral prophylaxis at oral examination.
Pinangunahan ng ating M S W D O ang kick-off program ng National Awareness Week for the Prevention of Child Sexual Abuse and Exploitation na may temang Batang San Mateo, Ligtas Tayo Dito, Humindi, Tumakbo, Magsumbong. Nagkaroon ng masiglang talakayan ukol sa pangangalaga ng karapatan ng mga bata kabilang na ang mga batas na poprotekta rito. Nagkaroon ng Autism Olympics o palaro para sa ating mga kabataang may autism sa J F D Stadium. Ito ay sa pagtutulungan ng ating M S W D O, Autism Society Philippines San Mateo Chapter at Persons with Disability Federation of San Mateo Rizal Incorporated. Iba't ibang mga palaro gaya ng hula hoops, chopstick and rubber band game, at relay games ang masiglang nilahukan ng mga bata kasama ang kanilang mga magulang. Sa pagtutulungan ng ating Municipal Health Office at ng Provincial Bloodletting Team mula sa Margarito A. Duavit Memorial Hospital ay nagkaroon ng isang bloodletting activity sa S M City San Mateo. Higit sa singkwentang mga donors ang matagumpay na nakapagbigay ng kanilang dugo, kasama na rito ang mga kawani ng P N P, B F P at B J M P, pati na rin ang ilang mga riders, shoppers at mga kawani ng ating L G U. Nag-ikot si Mayor Omi Rivera sa munisipyo at sa karatig na establishmento upang mamigay ng bulaklak at tsokolate sa mga empleyado at sa ating mga kababayan. Kasabay din nito ang ating paglalabas ng anunsyo ukol sa Kasalang Bayan na gaganapin naman sa Hunyo ng kasalukuyang taon. Naghandog ang ating Municipal Agriculture Office ng seminar ukol sa banana production and processing, mga uri ng sakit at pesteng nakakaapekto sa mga saging, mga organic-based na pataba at pesticide fabrication sa ating mga kababayang magsasaka sa Barangay Pintong Bukawe. Ito ay sa pagnanais nating bigyan ng karagdagang kaalaman ang ating mga magsasaka sa tamang pagtatanim ng saging bilang nangunguna ang ating bayan sa produksyon nito. Simula noong Enero ay patuloy lamang ang pagkakaroon ng House Profile Questionnaire Training ng ating mga bagong C B M S enumerators. Ang mga pagsasanay na ito ay pinangungunahan ni na Binibining Maria Cristina Crisol at Binibining Elaine Pascual mula sa Philippine Statistics Authority Rizal. Nais ng ating pamahalaang bayan na matiyak ang ating kahandaan sa ating mga ilulunsad na proyekto nang sa gayon ay matiyak din ang pagiging matagumpay nito. Sa pagtutulungan ng ating Public Employment and Service Office o PESO at ng Department of Labor and Employment, isinagawa sa kauna-unahang pagkakataon ang Labor Education for Graduating Students sa San Mateo Municipal College, Guineang Campus. Mahigit dalawang daan at apat na pung mag-aaral ang dumalo rito upang mabahagian ng ilang kaalaman at kahandaan ukol sa mga ninanais na pasuking karera o propesyon.
Sa kauna-unahang pagkakataon din ay tagumpay na nasungkit ng San Mateo Men's Volleyball Team ang panalo laban sa koponan ng Montalban para sa championship game ng Governor's Cup Intertown Men's Volleyball Tournament. Sa score na three zero, hindi na pinaporma ng ating mga pambato ang kabilang koponan at nagtuloy-tuloy na ang kanilang pagdomina sa buong laro. Basta palakasan, malakas ang San Mateo dyan. Sa pagtutulungan ng ating Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at Urban Poor Affairs Office ay nagkaroon ng pag-turnover ng batingting sa Lower Gravel Pit, Barangay Guinayang. Iniatas sa mga leader ng Homeowners Association ang pangangalaga at paggamit nito upang makapagbigay ng maagap na babala sa panahon ng anumang panganib. Mahigit sa isang daan at walumpung kabataang taga San Mateo ang aktibong nakibahagi sa pagtitipon ng Kabataan twenty twenty-three, hatid sa atin ng tanggapan ng Punong Bayan sa pamamagitan ng ating Local Youth Development Office at pakikipagtulungan ng ating mga youth volunteers. Sinundan naman ito ng Pintara, Pinta na Kabataang San Mateo, isang art workshop na hindi lamang nililinang ang pagkamalikhain ng kabataan, kundi para na rin ang pagpapalakas ng kanilang kamalayan sa mga laganap na isyung panlipunan. Sa muling pagbabalik sa ating bayan ng ikawalong seven eleven Mountain Bike Race, libong mga siklista mula sa iba't ibang panig ng ating bansa ang nakilahok dito matapos ang tatlong taong pagkakatigil nito dahil sa pandemya. Bukod sa pagpapamalas ng husay ng mga siklistang lumahok dito, ay naging bida rin ang angking topografiya ng ating bayan kung kaya't walang patid ang pagpili sa atin bilang host ng mga ganitong aktibidades. Sa pagtatapos ng Pebrero ay idinaos sa J F D Stadium ang kauna-unahang Mega Job Fair ng taon sa pangunguna ng ating Public Employment and Service Office. Higit sa dalawang daang mga aplikante ang sumubok at pumila sa dalawamput tatlong kumpanyang naging katuwang at nakipagtulungan sa atin para sa programang ito. Pagbati sa ating mga kababayang matagumpay na natanggap sa kanilang pinasukang trabaho. Samantala, patuloy pa rin ang ating pagsasagawa ng mga regular na serbisyong publiko gaya ng check-up at anti-rabies vaccination para sa mga alagang aso't pusa at bakunahan kontra COVID nineteen. Para naman sa mga schedule ng iba pang bakunahan hatid ng M H O at pamamahagi ng cash assistance ng M S W D O, antabayanan lamang ang mga susunod naming anunsyo.